Kasaysayan ng laban ng Vietnamese sa mga Amerikanong mananakop, paano nila pinaghandaan ang lahat? Paano nagawang labanan ng isang maliit na bansa ang isa sa pinakamalalakas na puwersa militar sa mundo? Ang kwento ng Vietnam ay isang patunay ng tibay ng espiritu, pagkakaisa, at estratehiya. Sa kabila ng pagsalakay, nanindigan ang Vietnamese para sa kanilang kalayaan. Ang kanilang laban sa mga Amerikanong mananakop ay higit pa sa digmaan, ito ay isang kwento ng pagsasakripisyo at tapang. Sa video na ito, tutuklasin natin kung paano pinaghandaang mabuti ng Vietnam ang kanilang pinakamalaking hamon sa kasaysayan. Matapos silang kolonisahin ng mga Pranses, nagsimula na ang diwa ng paglaya sa Vietnam. Ang tagumpay laban sa Pranses sa Dien Bien Phu ay nagsilbing inspirasyon sa maraming Vietnamese upang ipaglaban pa ang kanilang kasarinlan, hindi lamang laban sa mga Pranses, kundi pati sa Amerika. Naging sandigan nila ang mga aral ng nakaraan. Sa pamamagitan ng pag-organisa ng mga puwersang panghilaga at pagsasama-sama ng mga tribu't klase, siniguro ng Vietnamese na nagkakaisa sila tungo sa isang kolektibong layunin, ang depensa ng kanilang tahanang lupa. Ang Vietnamese ay nagtagumpay sa pamamagitan ng mabisang estratehiya, kabilang na ang gerilyang pakikidigma. Ginagamit nila ang kalamangan ng kanilang likas na kalikasan, ang mga masukal na kagubatan, mga bundok, at mga ilalim ng lupa upang makapagtago at umatake na parang anino. Isa sa mga pangunahing sandata nila ang sikat na Ho Chi Minh Trail, isang taktikal na kalye ng suplay na unti-unting hinasa sa kabila ng patuloy na pagbomba ng Amerika. Simpleng kagamitan, ngunit may dakilang layunin, ito ang tunay na sandata ng Vietnamese sa digmaan. Sa kabila ng paunang kakulangan nila sa modernong armas, ang Vietnam ay nagkaroon ng siguradong plano. Ginamit nila ang mga iniwang kalat ng mga kalaban at naging mahusay sa pag-aayos at paglikha ng simpleng armas. Sa ganitong paraan, nagdagdag sila ng puwersang hindi inaasahan ng mga Amerikano. Bukod dito, sinanay ang masa na maging bahagi ng depensa. Mula sa mga magsasaka hanggang sa kababaihan, walang iniwang hindi nag-aambag sa laban. Ang bawat isa ay may tungkulin, maliit man o malaki, upang maitakda ang tagumpay ng bansa. Ang laban ng Vietnam ay hindi lamang laban sa armas at puwersa. Ang kanilang pinakamalakas na kalasag ay ang kanilang diwang makabayan. Ang pananampalataya nila sa kanilang kultura, lupain, at kalayaan ang naging lakas nilang hindi matalo ng bomba o bala. Ang pambansang pagkakaisa ang susi sa kanilang tagumpay. Sa kabila ng pagkakaiba ng mga grupong etniko at paniniwala, iisa ang naging misyon nila, ipaglaban ang Vietnam, saan man laban nila harapin.
Sa huli, ang laban ng Vietnam laban sa Amerikanong mananakop ay nagturo ng maraming leksyon sa kasaysayan. Una, hindi laging nananaig ang lakas ng modernong teknolohiya kung mayroon kang matibay na layunin at estratehiya. Pangalawa, ang pagkakaisa ng mamamayan ang tunay na pinagmumulan ng tagumpay. Ang istorya ng Vietnam ay hindi lamang kanilang tagumpay, ito rin ay inspirasyon sa iba pang mga bansa na liban sa laki o lakas ay kailangang manindigan para sa kanilang soberanya. Ang matibay na paninindigan ng Vietnamese ay nananatiling leksyon sa kasaysayan, isang paalala na ang kalayaan ay hindi lamang ipinagkakaloob, kundi kailangang ipaglaban. Paano natin maisasabuhay ang kanilang tapang sa ating sariling panahon? Ano ang dapat nating gawin upang maipagtanggol ang atin? Suportahan ang patuloy na pag-aaral at pagbabahagi ng mahahalagang kwento ng kasaysayan tulad nito. Tulungan nating panatilihing buhay ang diwa ng mga bayani sa pamamagitan ng pakikilahok, kaalaman at pagkilos. Huwag nating hayaan na ito'y maglaho, sabay nating itaguyod ang aral ng nakaraan para sa maayos na kinabukasan.